Yo, what's up mga Caps? Barangay Ginebra tinalo sa Game one ang Northport Batang Pier. Tinalo ng Barangay Ginebra ang Northport Batang Pier sa score na ninety-three one fifteen. Isang araw lang ang naging preparasyon ng Barangay Ginebra sa kanilang laban, ngunit hindi ito naging problema upang dominahin at talunin nila ang top seed na Northport Batang Pier sa Game one ng kanilang Best of seven series sa semifinals. Nagpaula ng Barangay Ginebra ng labinlimang three-pointers at kumonekta ng fifty-six percent sa overall, habang ang Batang Pier naman ay hindi kaganda na naging shooting sa buong laro. Kinulang din sila sa suporta ng kanilang mga local players. Si Kadeem Jack lamang ang humataw at kumakalabaw sa laban, ngunit hindi ito naging sapat para talunin ng Barangay Ginebra. Umiscore si Kadeem Jack ng thirty-three points at tanging si Joshua Munzon lang ang umiscore ng double digit kung saan umiscore ito ng ten points. Umiscore si Justin Brownlee ng nineteen points, four rebounds, four assists na may eight out of fifteen sa field goals. Umiscore naman si R J Abarrientos ng fifteen points, six rebounds, seven assists. Si Jamie Malonzo fourteen points, five rebounds at may six out of nine sa field goals. At si Japeth Aguilar umiscore ng eleven points, seven rebounds. Tinanghal naman best player of the game si Troy Rosario kung saan umiscore ito ng sixteen points at eight rebounds. Si Troy Rosario ay sadyang hindi na pinalaro ni Coach Tim Cone dahil alam ni Coach na mahalaga si Troy Rosario sa Barangay Ginebra. At si Arvin Tolentino naman ay hindi maganda ang pinakita ngayong Game one kung saan nalimitahan ito at umiscore lang ito ng eight points na may two out of eleven sa field goals. Magbabakbakan ng Barangay Ginebra at Northport sa Game two sa Biyernes. First game tayo mga Cubs. Thank you for watching mga boss and God bless.